Sa isang malayo at tahimik na bayan, nakatira ang magkasintahang sina Julia at Josh. Sila ay mga estudyante sa kolehiyo na madalas naglalakad pauwi mula sa paaralan sa ilalim ng malamig na buwan. Isang gabi, habang naglalakad sila sa madilim na daan, napansin nila ang kakaibang tunog mula sa mga kakahuyan.
Josh, narinig mo ba yon?
Oo, parang may mga hayop na nag-uusap, subalit hindi niya maalis ang pakiramdam ng takot.
Habang patuloy silang naglalakad, unti-unting lumalakas ang tunog. Sa gitna ng kanilang paglalakad, bigla silang nakakita ng isang malaking anino na lumilipad sa itaas. Isang berbelang. Ang alamat ng berbelang ay kilala sa kanilang bayan, isang halimaw na kumakain ng laman ng tao. Ang mga mata nito ay nagliliyab sa dilim, at ang mga pangil nito ay matalim na tila handang sumalakay.
Julia, takbo!
Sigaw ni Josh, at sabay silang tumakbo patungo sa isang abandonadong bahay na malapit sa daan. Sa loob ng bahay, naghanap sila ng matutuluyan. Habang nagkukumpulan sila sa isang sulok, narinig nila ang mga hakbang ng berbelang sa labas.
Kailangan nating mag-isip ng paraan makaligtas.
May alam akong paraan. Kailangan nating magdala ng asin. Ayon sa mga kwento, takot ang berbelang sa asin.
Agad silang naghanap ng asin sa loob ng bahay. Sa kanilang pag-aalala, nakakita sila ng isang lumang lata ng asin sa kusina.
Nakuha ko na.
Sigaw ni Josh at tumakbo sila sa pinto.
Ngunit, di isugawin.
Habang bumubukas sila ng pinto, nakita nila ang berbelang na nag-aabang sa labas. Tanong ni Julia, nanginginig sa takot.
Sa aking senyas, itapon natin ang asin.
Sa isang mabilis na galaw, itinaas ni Josh ang lata at sabay nilang itinapon ang asin sa direksyon ng berbelang. Biglang napasigaw ang berbelang at umatras, ang mga mata nito ay nagliliyab sa galit.
Hindi na ako magbabalik.
Sigaw nito bago tuluyang nawala sa dilim ng gabi. Nang makasiguro na ligtas na sila, nagyapan sina Julia at Josh, puno ng pasasalamat.
Hindi ko alam kung ano ang mangyayari kung wala ka.
Sabi ni Julia, humihingal pa rin.
Basta't magkasama tayo, kaya natin ang lahat.
Sagot ni Josh, at sabay silang umalis sa abandonadong bahay, naglalakad sa ilalim ng liwanag ng buwan, handang harapin ang anumang hamon sa hinaharap.